Ayan mga langga, wala akong magawa kaya naisip ko yung mga picture frame na na ano ikakabit ko. Ak- tapos uh, ako ang mag ano, try ko kung kaya ko. Kahit papaano lang, basta makabit lang. <laughs> Paano lang na ano na hindi ako eksperto mga ganun ng mga design-design. Basta ikakabit ko lang para hindi ba maano, mabasa sa yung ganda-ganda din tingnan, may display-display tingnan yung ano ko ba, yung hallway. Sa hallway ko ito ikin ano ikabit yung mga picture frame, yung mga graduation ng anak ko. Yan pinang ano ko para makikita ba. Kasi kung sa album, ano mo pa yung album, pero yan pag i-ano mo na, isabit mo na siya, hindi mo na bulaklakin yung ano, yung album. Yan na lang bawat akyat mo sa bahay mo or ikot-ikot sa bahay, makikita mo na yung mga picture. <laughs> Okay, mga sige, samahan niyo ako sa pagtrabaho ko na ano, na oh, per, ano ba, yung ganyan lang, pa easy-easy lang, walang gagawin eh. Naabutan na ako ng ano yan, ng gabi. <laughs> Pero malapit na ako maano dyan sa kabila. Pero pag hindi ko matapos, kinabukasan ko na lang tapusin yung mga pagkakabit ko. Kasi mahirap din mag ano eh, mag, ah, anong tawag yun? Mag drills ba yun? Ayun ba yun? <laughs> Basta, <laughs> ayan, yan, ganyan. Kasi matigas yung ano, yung simento. Nung una, nahirapan ako, pero nung bandang huli, parang medyo sanay-sanay na ako mga langga yan. Oh. Uh, daw naanad na ko sang sige butas-butas ang ano, dingding. <laughs> Ayan. Hmm. Ito yung gamit ko. Yan ay sa busing ko yan. Mga pang ano nila, kaya tinabi ko. Ayan, mga tapon yan sa trabaho ko. Yung mga nagpapalit sila, ayun, nakita ko, pinagkuha ko. Yan na ang ilagay ko.
Ito, kinakabit ko yung mga ano ng prinsipe ko, prinsipe ko gabo. O, diba? Asa na yun? Sige, dyan ka lang. Ay, ito na pala. Nalagay ko na pala. Naka-straw. Ayun. Yun. Asa na ba yun? Hindi ko makita yung pin. Yun. Diba? Tapos ito, naano ko na to. Nalagay ko na din. Ito, nabasag yung ano, yung salamin. Nagbili pa ako. O, diba? Ayan. Tapos na ito pa pala. May ano ko pa. Stop ko dyan. Ayan, natapos ko na.